Bahagi na ng ating kultura ang pagkain ng sisig, hindi lang sa Pampanga kundi sa buong Pilipinas. Sa Ilocos, may sariling version din daw sila ng sisig, ang tawag naman nila dito, warek-warek o dinakdakan. Kumpara sa sisig ng Pampanga na ginagamitan ng pisngi at tenga ng baboy, utak naman ng baboy ang main ingredient ng pambatong sisig ng mga Ilocano. Kung bibisita ka naman sa Davao, dapat mo raw tikman ang ipinagmamalaki nilang sisig na kung tawagin nila, sisag. Nahahawig daw ito sa sisig ng mga Kapampangan pero ang ipinagkaiba, may sangkap itong saging na saba? Hindi na nga raw papaawat ang pag-arangkada ng ating sizzling hot na sisig. Kung dati tinatapon lang ng mga Amerikano ang ulo ng baboy, ngayon patok na rin ang sisig sa Amerika. Sa Manhattan, New York, dinarayo ang Maharlika Restaurant dahil sa mga Filipino dishes nito gaya ng pandesal, baked kalderetang kambing at tortang talong. Pero ang kanilang bestseller, ano pa ba, edi ang sizzling sisig. Sa Los Angeles, California naman, isang food truck ang inaabangan. Pag-aari ito nina Melvin at Michael na parehong 100% dugong Pilipino.
Hi, my name is Melvin, co-owner of White Rabbit Truck. What we're going to show you today is how to cook our most famous pork sisig.
Mexican fusion naman ang gimmick nila, ang Pinoy sisig ipinalaman sa burrito. At para mas maengganyo ang mga taga-California na tikman ng sisig, meron pa siyang isang gimmick, ang Monster Sisig Burrito Challenge. Sa loob ng isang oras, kailangang ubusin ang sisig burrito na may bigat na halos 3 kilo. Sadyang malayo na nga ang narating ng sisig. Matitikman na rin ito sa iba't ibang paraan ng lutuin. Pero alam nyo ba na ang sisig pwede rin daw may sabaw? Mula Amerika, balik ulit tayo sa Pampanga kung saan may sariling version naman ng sisig ang mga katutubong Aeta. Imbis na tinadtad na maskara ng baboy, native chicken ang kanilang main ingredient.
How po? Hi ate! Kayo po si Elsie?
Hi, ma'am.
Ako po si Kara.
Opo, ma'am.
Tuturuan niyo daw ako magluto ngayon.
Opo, ma'am.
O tara, let's go.
Tara na po.
Kapag sisig ang pinag-usapan, ang unang-una nating iniisip ay baboy. Pero ngayon, may ibang ituturo sa ating bersyon ng sisig itong si Elsie, ang ating kaibigan na Aeta. Pero bakit? Ba't hindi na lang yung regular na chicken?
Kasi nga po, purong-puro po yung lasa ng wild chicken kumpara po sa binibili sa palengke.
Okay. So, paano ang pagluluto dito? Anong una nating gagawin?
Pakukuluan ko po muna yung tubig, tapos ilalagay ko na po itong ano.
Okay. Oo. Anong tatadtarin natin yung buto?
Opo, nung buto.
So, kasama sa sisig yung buto?
Opo, opo.
Ah, eh, hindi ba ano yan sa lalamunan kung kasama yung buto?
Ay, hindi na. Hindi po. Didikit po yan eh. Hindi naman po siya magkakahiwalay-hiwalay.
Sige, sige, game.
Ilagay ko lang po dito sa may tubig na mainit po.
To, kasama to. Dito sa mga sangkap natin, wala akong nakikitang suka.
Ito na nga po yun, ma'am. Ito po yung mga ano po, dahon ng kalibangbang.
Ano po ito?
Maasim po kasi yan eh.
Ah, dahon ng alibangbang.
Opo.
So ito na yung parang magiging pampaasim.
Opo.
Sa bagay, yung mga kapatid kasi nating Aeta, talagang ang nakakatuwa sa kanila, kabisadong-kabisado nila yung kagubatan at yung iba't ibang mga halaman doon. So may mga halaman doon na hindi natin alam, parang suka pala siya, parang pampatamis pala siya, ganyan. Pero sila, kabisadong-kabisado nila. So kanila, talagang very organic ang lahat.
Opo.
Yan, kumukulo na! At ito na po ang sisig ng mga Aeta.
Opo.
Kakaiba yung sisig ninyo, parang tinola. Ganito talaga ang sisig sa inyo?
Opo, ma'am. Importante po kasi may halo po na tinadtad na parte ng manok.
Okay, tapos, at ang importante ay maasim.
Okay na po, ma'am.
Okay na, ma'am. Medyo makunat lang ng konti. <laughs> Native kasi yung manok, di ba?
Opo. Bangbang po.
Asim? <laughs> Parang maasim pa siya sa sinampalukang manok. Okay, thank you, Elsie.
Thank you rin po, ma'am.
Salamat.
May koneksyon yung sisig ng mga Aeta sa sisig ng kung ano yung sisig ngayon. Dahil ang flavor profile ng sisig ay actually asim. Whether may sabaw or whether walang sabaw, lahat yan sisig.